Ang magandang nangyari ay eh, nung uh, magsama-sama kayo magkakapatid, 'di ba, nung uh, New Year's Eve kasi yes, uh... finally eh natuldukan na ang tampuhan, ang sigalot sa pagitan po ni uh, Anjo at ni Paranyake City Councilor Jo Ilyan. Uh... Yeah. Uh, uh, ako natuwa ako doon kasi uh, tong magkakapatid na to uh, mabait talaga sa akin oo oh, even huh. si Ryan yes. oh, si Ryan uh. ang first uh, project sa GMA kasi Captain Barbell nakasama uh, ni Richard Gutierrez so yes. lagi kong uh. pa close ako kay Ryan din eh si uh, although si Polly dati na i-interview huh. ko sa Octo uh, Arts yung mga pelikula si Polly kasi hindi siya ano eh may pagka introvert yata si Polly eh. uh. pero um, nakakatuwa kasi last year natatandaan ko pa tinanong ko si Anjo ano si aatin ka ba sa kasal nila ano nila John at saka ni Uh, Priscilla. Hindi Priscilla, hmm. ikaw talaga. Abby! Ah, Abby. <laughs> Parang para sa, para sa press ko na, oh, oh, yeah. Isang tao lang naman yung Abby tsaka Priscilla. Oo nga. <laughs> oo. Pero eto na, uh, nung tinanong ko siya, sabi niya, mag siya muna, sabi niya gano'n, di ba? Uh, pero, uh, hindi ako nagulat sa pagkakilala ko sa ugali ni Anjo nang ikwento niya nga, siya pa mismo ang unang lumapit kay Jomari. Kilala kita eh. You're, mabait si Anjo. Oo, uh, kahit sa mga mga press, siya ang unang bumabate, di ba? Kaya naman talaga ng press con, talagang pinagkaguluhan din siya. Yes. Oo, <laughs> si Jano nga nakatingin, siguro sa kabi ni Jano, oh, issue dito. <laughs> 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 Kasi paalis sa si Jano. Pero yun nga, ang daming natuwa na ikaw mismo lumapit kay Jomari para tapusin na ang mahigit sa dalawang taon yung gap no hindi pagkaawa ni walang ni ni hindi hindi niya tinanong si hindi niya binalikan ang naging gap nilang dalawa ang dahilan ng kanilang away, ay kumbaga di ba pero ang sarap sa pakiramdam no na lalo na kapatid mo siya na finally tapos na actually yung pinakamasarap na pakiramdam oh oh yung hindi ko namamalayan, may hinanakit pala yung nanay ko dinadala. Kasi oh, nung oh, nagkabati kami, oh, nung magpapaalam na ako, kasi may sakit ako noon eh. Na, yeah, yeah. na ako pumunta ng New Year. <clears throat> Bira mo sabi ng nanay ko sa akin, tuwang-tuwa ako ngayon. Masayang-masaya ako kasi pati na yung dalawang anak ko. Sabi ko, oh may God, sabi ko, dinadala pala to ng nanay ko. Hindi naman siya nagsasalita. So, sobrang happy ako sa nanay ko dahil napasaya ko siya. Eh, ano, napigla uh, nabigla ako doon sa sinabi niya kasi hindi ko alam na dinadamdam pala niya yun. Akala ko, baliwala lang sa kanya. Uh, parang, alam mo na, di ba, lala. natural naman yan yung magkapatid. Minsan nag-aaway. Nag yes, yes. Pero sa kanya pala, dala-dala niya ilang taon. Kaya, doon ako medyo tinamaan yun. So, uh, nung sinabi niyang pinasayaan niyo so, Eh, matanda na yung nanay ko, 77 eh. So, siyempre, uh, dapat, dapat tama pala itong nangyari na nagkapatigin kami para naman meron siyang peace of mind. dito. <laughs>